Yo, check this out! Ngayong tanghali ay lahat ay mapapayo! Dahil ang bagong lodi sa hip-hop ay naririto!
Kaya don't change that channel, yo, because here comes the newest artist. Please give it up for JUSTRAP!
Woo!
Yo!
Yeah.
Ayoko na ng mistisa, ayoko na chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na sa iyong ganda na pang Miss Universe. Ayoko na ng mistisa, ayoko na chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na sa iyong ganda na pang Miss Universe.
JUSTRAP! Yeah! Ganda mo nakakaakit. Baka pwede makalapit. Miss Morena, di kita binobola. Ayoko ng chinita, lalo na sa mistisa. Ho! Pwede ka ba makilala? Ma-add kita sa Facebook, ma-follow ka sa Insta. Chat ka, Manotice mo rin sana ako'y feeling in love na.
pwede mag-reply ka.
Lahat ng photos mo ay floodlight.
Floodlight.
Sana di mo ko i-dislike.
Dislike.
Gusto kita maging love life.
Girl, my feeling for you is a real time.
Sobrang ganda mo. Maghihintay, umayo ng takbo ng mundo.
Ayoko na ng mistisa, ayoko na chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl.
Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na
sa iyong ganda na pang Miss Universe.
Ayoko na ng mistisa, ayoko na chinita. Ang gusto ko naman ay Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na
morena, girl. sa iyong ganda na pang Miss Universe.
Ayoko na ng mistisa, ayoko na chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Kita, napapangiti na sa iyong ganda na pang Miss Universe. Yeah!
Oh!
Mga katropa! Once again, let's give it up for JUSTRAP!
Crank that thing now.
What's up, yo?
What's up, what's up?
Hey, hey,
hey, hey, hey! JUSTRAP,
bumati muna kayo sa ating tropang LOL.
Hello sa tropang LOL dyan.
Yon, sa magandang magandang araw sa mga tropang LOL. What's up?
Yan, sa mga tropang Trasville dyan, sa mga taga 13 Martres City, binabati namin kayo sa magulang ko, kay mama, kay kuya, sa lahat ng mga kapatid ko. Maraming maraming salamat sa'yo. Jester Quintela, happy birthday sa'yo, kuya ko po yun.
Hoy, happy birthday!
Okay, ano bang mga ganap ninyo para naman malaman ng ating mga tropang LOL?
Ayun, para updated kayo sa mga latest naming mga event, just follow us at our social media accounts. Isa na doon ang JUSTRAP Music. Out na rin ang aming single Morena Girl on all digital platforms.
Yeah.
Nagpaparinig ka ba ng platform?
<laughs>
Akala ko pinariringgan ako yung platform.
Pero,
Kahit nag ano sila, <laughs> nagpo-promote, bigyan nyo kami platform. Huwag nyo kami aanuhin.
correct. JUSTRAP! Maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you po, thank you.
Alam mo, LSS ako sa kanta nyo eh. Tara, samahan nyo kami pati na rin ang mga tropang LOL na nasa bahay o kung nasaan man. Sabay-sabay tayo mag Lunch Out Loud!